Ay, ay, mayaman ka na
Bilis, bilis.
Ito lupa ng nanay, pinamana sa kanya, oh. Kasama bundok. Lakad-lakad kami. Ngayon.
Ay, ang ganda.
Doon na pala bahay ni Ate Rosal, eh. Ya. Leia. Bahay ni Ate Rosal. Bahay ni Ate Rosal.
Ha?
Bahay ni Ate Rosal, oh.
<laughs> Hindi, oy.
<laughs>
Yan yung nagtrabaho kay Luna sa Manila.
Ah,
Mm, yan.
Parang walang tao.
Mm.
May nakatira dyan?
Oo.
Baka umuwi ka ng Manila.
Alok. Ito, ang dami alokbate, oh.
Nangipin ko bigla.
Papaya. Papaya.
Bigla sumakit ngipin ko. Ano ang kailangan ko ito? Oo.
Hindi, dito.
Hindi doon, ano, focus ka nung si Ruben.
Huwag niyo iboboto yan, ha? Si Benhur Abalos.
Sino? Bakit eh?
Yung Abalos.
Kadi
Senador, huwag niyo iboboto yan.
Senador? Wala yan.
Yabang-yabang.
malayo naman yun. Hindi ako makapunta rito. Mabuti pa si nung isang araw si sino sa napista dyan. Ang sa
Mga senador niya, makakaabot yan, mga probinsya.
Bo.
si si Bong to ang nang isang hapon.
Hindi pa nakarating dito, di ba? Sibong Rivera, oh. Hindi, oh. Ito ano to?
Bongo?
Hindi, nag hindi, Ridja, Ridja,
Ang nagligad na nakadto sa U E.
Tabi ka,
Yan o,
nag-agto, nag-agi.
jaya.
ito lapid.
Sino tulapid?
Ah, dito lapid. Ito ano to, ate?
Bilya?
Ang kwan lang, hindi. Ang kwan lang naman yan.
Resort ang kanya.
Ay mga cottage yan.
Pag may mga dibo party,
Ah,
Hmm.
magre-rent ikaw dyan.
Si Ruben Padilla, nakaagto Ridja.
Te, tabi ka.
Kasal, dibo, birthday.
Kita ka rin sa iram.
Si Robin nasa na, ano, Netherlands na.
Ah, doon ang isang araw dito.
Tingnan mo, alas tres pa lang, oh. Kala mo, ano na.
Limlim. Walang araw.
Malayo pa tayo?
Dito pala ang ano nila, di ang ano niya, wifi.
Ang
Dito.
marami naman, bukod dito lang.
P L D T?
D T, Hindi T.
L D T.
Mahina ang signal.
Ano pa kani ang saranga dyan?
Ina man.
Ano ka nila
Converge.
Ah,
dari nasa?
Converge, sabot na dito.
Buena Vista.
Sa, sa amin,
Converge.
Ante.
Buenavista.
Ang ano te?
Converge.
Wala.
Malakas yun.
Wala dito, ang dito lang ang uh, Buena Vista Cable, P L D T.
Mm, Baron.
Ang uh, hindi man. Ang P L D T mahina.
Sa amin, Buenavista.
Ang dito mahina, dito hindi man.
Oo, nakakasal dito. Wala ko dito.
Upload ko to sa YouTube ko.
Mamaya pag-uwi natin.
YouTube channel.
Pag-uwi natin. Ah, si nanay hindi sasama pag ganito, lakaran. Naku.
Kailangan ano yun, lagay, isakay nyo sa wheelchair.
Ay, si motor.
Tulak.
Ay, ayaw niya. Ayaw niya. Nahirapan na siyang bumaba.
Ayan, lapit na kami sa tulay.
Saan? Yan, nakya? Ay, naku po.
Sa kabila, oh, sa kabila yan, ate na yan, lupa, lupa.
Ah? Sa, sa inyo rin yan?
Sa kabila na yan.
Oh, yeah.
Doon na, ate, sa kabila. Akyat lang dyan, oh.
Ay,
Diyan, magbasang.
Sino mo, magpapaslide ka na lang dyan, oh, pababa.
Sorry ko. Sumakin.
Hmm. Tulay. Wala nang tubig yung tulay. Taas ang bundok. Lakad. Sarap maglakad. Tahimik. Maririnig mo lang eh mga ano, dumadaan sa sasakyan.
ano, parang puntado sa ano.
Yeah.
Parang ito, ay, ganyan, no?